Ating panapin.
Sa tumpok na lang tayo. Ayan. Meron tayong hipon malit. Sariwa. Magkano dyan ya?
ninety oh one four.
ninety yung one-fourth ng kanyang hipon. Ayan, oh, sariwa. Empada. Thank you, kuya. Tayong maiba. Nako po. Yan lang isda mo? Magkano sa pampano mo?
three fifty.
three fifty ang kilo?
Mm.
Ayan, yung kanyang hala, ano, yung kanyang pampano.
three fifty lang po.
Ah, three fifty yung isang kilo niya.
Ito, one eighty kilo alumango.
Ayan.
Mura-mura na yan.
Sariwa yung kanyang pampano.
Sariwa.
Ayan. Tapos ito, hasa. one eighty yung kilo.
Ah, one eighty kilo. Sana kayo dito, baka maabutan kayo.
Oo, yun nga. Mm. Yan. Punta na kayo rito at bago mag-sold out.
three fifty na lang po.
Thank you, kuya.
Ito eh.
Yan lang napakyaw mo.
Nasa fifty ko.
Wala ka ng yellow pin.
Ano sa inyo?
Yan, bangus. Dagupan.
one sixty isa?
one sixty ba raw isa?
Isang kilo? Ay, isang ano na?
one sixty daw isa.
Ah, maliit ang patong ko dyan. Guhit na lang. Kahit timbangin mo yan.
Yan, pusit kalawang.
Ha?
Magkano dito sa pusit mo?
Eh, matami na. Kasi hindi pa nalalagyan.
Ah, magkano sa pusit mo?
one seventy lang.
Kilo? Yeah, one seventy ang kilo ng kanyang pusit.
Ha? Balik natin pag di matyan.
Thank you very much. Yan, gulyasan mo, magkano?
one sixty?
one sixty ang kilo?
Oo.
Yan, wala, wala talaga tayong mga kaisda-isda, no? Ayan, may pandaing tayo. Yan, no, dinaing na nila. Magkano yung tumpok ng daing mo?
Sandal.
one hundred pesos ang kanyang dinaing na bangus. Ayan, one hundred. Kada isang tumpok, one hundred. Ayan.
Thank you, kuya. Magkano sa turay?
one thirty ang kilo.
one thirty ang kilo. Ayan, turay, masarap. Na, napangiti si Ate Aida. <laughs> Sariwang-sariwa yung kanyang tamba na turay. Ayan. Ayan. Sariwa. Malalaki, no?
Mahal din. three five.
Ayan, dagupan, one twenty isa. May one hundred isa. May eighty isa. Bangos, pandaing. one hundred tumpok.
Tama mo na ako dyan. Love na love.
Ayan.
Nakita yung mga...
one hundred.
Piso lang. Oh, dali. Oh.
Ano daw?
Hoy!
Ayan, one twenty isa, dagupan. Ayan, dagupan. Ngayon, bangos mo?
one eighty, oversize.
Oh, nagmura. one eighty.
Medyo nagmura, oo.
Kahapon, two hundred, ano?
two hundred, ayan, oh, pina, inaano ko.
Uh, so, ito ngayon, big size mo, one eighty yung kilo, kada kilo.
Mm-mm. Oo.
Dito, uh, parehas lang siya ng size.
Pareho lang. Oo.
Oh, same size lang siya, one eighty ang kilo. Uh, ito, uh, one eighty isang piraso.
Ayan, one eighty isa.
Ayan, per piraso siya.
Ayan, one ninety.
Tas, ayan, one ninety isang piraso.
Good size.
Yan ang good size niya. Thank you, Ate Noy.
Eh, wala ka.
Magkano na ngayon sa yellow pin mo? one eighty ang kilo. Yan, one eighty ang kilo ng yellow pin. Kala ko nagmahal.
Eh, tete, bangos, one sixty isa, one seventy, yellow pin.
Bangos mo, magkano? Malaki. Magkano na ngayon yan? Ha?
one eighty.
one eighty pa rin ang kilo?
Unan, one sixty.
Ah.
one twenty.
Ayan. May bango siya dito. Pandaing, dinakadaing na. fifty pesos ang is kada tumpok. Ayan. Ayan. one hundred yung tumpok.
Ang pangalan ng balag. Balag.
Ayan. one hundred yung kanyang isang tumpok. Tapos meron din siyang fifty pesos. Ayan. Thank you very much. Ayan.
Anong pangalan ng balak ng balag mo?
Meron tayong tulingan dito. Ayan. eighty kalahati. So, one sixty ang isang kilo.
Yan, nagbabalag na.
<laughs> Shout out Maya-Maya. Nag-i-slice pa siya ng Maya-Maya. Ayan, mayroon tayong bangus rito. one thirty ang kada isa. Ayan. Dito, one fifty ang kada isa rin. Ayan. May one forty isa. Tilapia. May fifty pesos din ang kanyang tumpok. one hundred tumpok. Ayan, may one thirty ang isang kilo. Ayan. Mayroon siyang isang daan yung kanyang tumpok. Ayan. Yung tumpok, tumpok, tumpok.
Hello, hello guys.
Ayan. O, sige. Hello, ate.
Hello.
Ayan. <laughs> Shout out, shout out kamo, shout out. Yan ang kanyang paninda ni ate.
Tilapia, tilapia, bangos.
Pandaing. Thank you, ate, kuya. Ayan, kanyang panumpok. Magkano dyan? fifty pesos din. Kada isang tumpok. one hundred tumpok ng bangos ni Alex. Ayan, may fifty pesos din. Puro nakabiak na. Ayan, mga sariwang nakabiak na bangos. Ayan, dito sa Gulyasan, one hundred sixty ang kilo. Meron tayo rito espada. Ayan, bisugo, one thirty ang kalahati, to sixty kilo.
Hindi pwede ano, one thirty. Yan lang kuya, tanong mo kuya.
Ayan, dito, one thirty ang kilo ng pandaing. Ay, nang! Ayan, bangos, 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 eighty, dagupan, isa, ayan. Sandaan, to, sandaan. Yan ngayon dito yung sitwasyon ulit sa ating mga panindang bangos dito sa Malabon Fish Market.
Lagi na pa kuya.
May ang iba bumaba na rin konti.
Lagay dito. Sa'yo na to.
Binigay niya.
Magkano dyan sa bagsat mo, Dong?
Pwede ko.
Ah, two eighty kilo.
Dapat natin dyan pa nga yan. Kalagay ko. Eh, mahirap ilarga eh.